One of the best Asian N B A player na si Jeremy Lin bumilib sa Pinoy U S N C double A player. Pinuri ang husay nito. At Rhenz Abando may nakalatag na nakupunan na kukuha sa K B L kung sakaling tuluyang bibitawan na ng anyang. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Hindi maikakailang marami ding mga mahusay na Asyanong manlalaro sa mundo ng basketball, kung saan ang ilan na nga dito ay nagdomina pa sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo na N B A. Tulad na lamang ni Yao Ming at Jeremy Lin na talaga namang gumuhit ng history sa N B A. Literal na kasaysayan ang ginawa ni Yao Ming bilang unang Asyanong manlalaro na naging first overall pick ng N B A draft at nakasali ng walong beses sa N B A All-Star. Habang si Lin, aside sa pagiging champ, ay hawak nito ang record ng Asyanong may pinakamaraming N B A team na napuntahan, kung saan ay nakilala ito sa team ng New York Knicks bilang Linsanity. At bilang Asyano ay kinikilala ng mga ito ang ilang mga Asian young players ngayon na posibleng magtuloy ng kanilang sinimulang kasaysayan sa N B A. Nito lang ay may post si Linsanity sa kanyang official Instagram account kung saan ay pinupuri nito ang lahat ng mga Asyanong manlalaro sa highest basketball league para sa mga college players sa mundo na U S N C double A. Sa post ni Lin ay sinoutout niya ang lahat ng mga batang Asyanong manlalaro na lumaban sa kakatapos lamang ng March Madness ng U S N C double A. Dagdag pa ni Lin ay nagpapasalamat ito sa pagre-representa ng mga Asian young players sa ating komunidad bilang Asyano sa mundo ng basketball sa mataas na level. At kabilang na nga sa mga pinasalamatan ni Lin sa mga manlalarong ito ay ang Pinoy young players na nag-stand out sa koponan ng Nevada. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Ito nga ay si Gerald Lucas. Ang six foot four Filipino-American player na ito ay kinukonsidera ngayong deadliest shooter ng Nevada. Nito lang ay may tangan na average si Lucas na eighteen points per game at meron itong forty percent three-point field goals. Hindi na bago sa pressure ng March Madness ang manlalarong ito dahil minsan nang sumalang sa final si Lucas noong two thousand twenty-one para sa team ng Oregon State, isang legit offensive player ang twenty-four years old na Phil-Am guard na ito, kung saan ay banta siya sa loob at sa labas para sa depensa ng mga opponent, kaya hindi maiwasang mapabilib nito si Lin dahil totoo namang mahusay itong manlalaro. Take note, mas mataas pa ang point per game average ni Lucas kaysa si Steph Curry ng Japan na si Tominaga. Sa ngayon ay meron tayong dalawang Pinoy-blooded N B A player na nagre-representa sa Asian community sa N B A na si Jalen Green at si Jordan Clarkson.
Samantala, speaking of Pinoy, sa K B L ng Korea ay mananatili pa rin ang ilang mga Pinoy imports sa susunod na season ng K B L, kung saan ay ang ilan pa nga dito ay may bali-balitang mas lalaki pa ang makukuhang salary sa kanilang susunod na season. Pero meron namang ilan na tila nagdidelikado na ang career sa liga ng mga Koreano. At isa na nga dito ay ang highest paid Filipino import na si Rhenz Abando. Nito lang kasi ay may bali-balitang hindi nakukuhanin ng current team nito na Anyang Red Boosters ang serbisyo ni Kabayan. Pero worry no more para sa mga taga-suporta ni Abando dahil hindi dito magtatapos ang K B L journey nila Kai, dahil ayon sa ilang mga reports online ay may mga kupunan ng nakahandang kumuha kay Abando kung tuluyang bibitawan nito ng Anyang. At isa na nga dito ay ang Suwon K T Sonic Boom, isa sa mga naging standout na team ang K T this K B L season, kung saan ay naging pangatlo sila sa overall team standing na may thirty-three twenty-one win-loss record. Ang recent Asian Pinoy import na mga ito ay si Dave Ildefonso na posibleng ipalit ng team ng K T kay Abando kung sakaling makuha nila ito sa Anyang. Ang malaking katanungan na nga lang dito ay bibitawan pa ba kaya ng Anyang Red Booster si Kabayan, lalo na't nagbalik na ang dating laro nito na nakita natin sa mga huling laro niya sa Anyang sa K B L nakaraan.